Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pag mayroong sa aking page, saan makikita ko sa YouTube ko or sa aking mga page, sa aking uh, sa, sa aking Facebook, pag may makita ako nga nuwebe ang edad, nuwebe ang edad, bakit nuwebe ang edad, nuwebe ang edad, nabibingin ako eh. At hindi kayo makikinig sa mga rasones nga sa unang panahon, ang edad ho, wala yan. Ang pag-asawa ng mga bata as a Muslim, Islam na batas, allowed lamang to have sexual intercourse or get married to a girl kung mayroon na siya dalaw. Yan ang batas namin, hindi o sa edad, kundi kung may dalaw na ang babae, pwede na siyang mag-asawa in Islamic law. So kung mula ngayon, kung may makita ako nga mag-asawa, asawa ng nuwebe, si Muhammad, bakit ganon? Alam ko ang motibo ninyo. Uh, you try to incite people na manggidiri sa Islam. Ha? Alam ko. Pero the history, kinakalimutan yung the history that even Christians themselves nag-asawa ng nuwebe, otso ang edad sa mga babae. So, maraming salamat ho. Pakishare na lang. So, warningan ko kayo. Sinong mag-ano sa page ko about pag-asawa ng bata nuwebe at Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, you are inciting, uh, your motivation is to incite people nga magalit sila with sa mga non-Muslim nga nandito sa aking page o saan ninyo makikita ang, eh, ang uh, video na ito. Ito ay intended sa inyo, uh, palagi niyong binabato sa amin na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nag-asawa ng nine-year-old. Palagi niyong binabato. At nirarason namin, hindi niyo matanggap po ang rason. Kasi ang mentality niyong ginagamit, yung mentality ninyo ngayon, basing of hundreds of one thousand four hundred years ago. So, bawal ho makag-asawa ng nine-year-old ngayon, ten-year-old, fifteen-year-old, even eighteen-year-old, bawal ho sa batas. eighteen-year-old mayroon pang parents' consent. Dahil ganun ang batas, mayroon ng limitation of age, minimum of age pag-asawa. Kailan ba yan? In this latest century lang yan. Pero sasagutin ko kayo na ang pag-asawa ng bata noon is very common. Hindi lang si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dito, ibigay ko sa inyo ang link rin. Okay? Dito, ang mga nag-asawa ng bata. Sa in this is in twelfth century. Ha? Mga kapatid, this is in twelfth century. Sino? Si Cecily of France. Cecily, taga France. Edad siya ng otso, edad siyang otso or slash nine, Meaning they are not very sure, eight or nine ang edad, married to Tancred, Prince of Galilee. Prince of Galilee. Nag-asawa, na inasawa ang babae, nag-edad ng eight at nine. Si Matilda of Boulogne, ha? Na, nag-asawa siya, nine ang edad. Sino ang asawa niya? Si Henry the First, ha? Duke of Bramba, Brabant. No? Aywan ko saan yung Brabant na yan. Isabella of Hainault. Isabella of Hainault. Kasi i-research ko pa rin, matagal na eh. Nakuha ko lang yung mga pangalan. Uh, Isabella of Hainault, age ten. Sampu yung edad niya. Ang naasawa niya si Philip the Second of France. Philip the Second of France. This is in twelfth century. Ha? Isabella of Jerusalem. Taga Jerusalem. Isabella ang pangalan niya. Okay? Nag-asawa si uh, nag-asawa siya, sampu ang edad. Dito naman, in thirteenth century. That was in twelfth century. Ito naman thirteenth century. Imagine, si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam about six hundred A D. Ito nga thirteenth century. Ah? Nag-asawa ng nine-year-old si Marie of Ponthieu. Marie, ang asawa, edad niya nine. Sino ang asawa niya? Simon of Dammartin. Simon of Dammartin. Okay? Hindi naman pangalan ito. Ibigay ko sa inyo ang link. Mga Europeans, Americans, ang nag-asawa. nine, eight. Okay. Ano pa? Elizabeth of Sicily. In thirteenth century, ha? Elizabeth of Sicily. Age eight, mayroong slash nine. So they, they are not very sure eight or nine ba ang edad. Ha? Elizabeth of Sicily. Married uh, to uh, Ladislaus the Fourth of Hungary. Ha? Dito naman si Isabella of Bel, Belhad, Belhardouin, age eight or eleven. They are not sure, eleven or eight. Was married to Philip of Sicily in fourteenth century. Dito naman tayo sa fourteenth century. Elizabeth of Bohun, age about nine, was married to Richard Fitzalan.
Okay? Dito naman tayo sa kay Joan. Joan of France. Nag-asawa siya, four ang edad. Okay? Mary of Mary of Brittany, uh, Brittany, Marie, age five. Nag-edad siya ng five. Was married to John Porch. Ang, ang dami dito, oh. Catherine Mo- Mortimer. <laughs> Ay mga kapatid, ang dami dito, age four, five, nine, uh, in fourteenth century, in fifteenth century. <laughs> In fifteenth century, century, fifteenth century. Dito. Charlotte of Savoy, age nine, was married. Astagfirullah. In seventeenth century, si Mary, huh? Princess Royal, si, si Mary. Nag-asawa siya, nuwebe ang edad, to William the Second, Prince of Orange. Ah, kapatid, ang dami dito. Huh? In thirteenth century, in fourteenth century, in seventeenth century, uh, twelfth century, eleven, hindi lang ko nakapag-research sa eleventh century. Nag-edad, nag-edad pa ng four, five, seven, eight, nine, ten nag-asawa. Bakit wala kayo? Kinikilala pa mga tao yon, mga prinsipe pa. Ha? Mga anak ng mga hari. Ha? Tapos talagang palagi ninyong i-insert si Muhammad, nag-asawa ng nuwebe, nag-asawa ng nuwebe. Ano ba ang gusto niyong ipaparating? Ha? Dahil bastos ha, sa ngayon, hindi pwede. Mapedopilya ka sa ngayon, ang utak ninyo. Pero bakit nga sa noong pangyayari, bakit itong mga tao, kilala mga tao ito ay hindi ninyo sasabihin, hindi niyo ibulgar nga itong mga tao na ito nag-asawa four, five ang edad sa bata, nine ang edad sa bata. Ha? Nga nandyan naman sa ano, sa sa Google, makikita ninyo yan eh. Ha? So ngayon, mula ngayon, pag mayroong sa aking page, saan makikita ko sa YouTube ko or sa aking mga page, sa aking uh, sa, sa aking Facebook, pag may makita ako nga nuwebe ang edad, nuwebe ang edad, bakit nuwebe ang edad, nuwebe ang edad, nabibingin ako eh. At hindi kayo makikinig sa mga rasones nga sa unang panahon, ang edad ho, wala yan. Ang pag-asawa ng mga bata as a Muslim, Islam na batas, allowed lamang to have sexual intercourse or get married to a girl kung mayroon na siya dalaw. Yan ang batas namin, hindi o sa edad, kundi kung may dalaw na ang babae, pwede na siyang mag-asawa in Islamic law. So kung mula ngayon, kung may makita ako nga mag-asawa, asawa ng nuwebe, si Muhammad, bakit ganon? Alam ko ang motibo ninyo.
Uh, you try to incite people na mangdidiri sa Islam. Ha? Alam ko, pero the history, kinakalimutan yung the history that even Christians themselves nag-asawa ng nine, eight ang edad sa mga babae. So, maraming salamat ho, pakishare na lang. So, warningan ko kayo. Sinong mag-ano sa page ko about pag-asawa ng bata nine at Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, you are inciting, uh, your motivation is to incite people nga magalit sila without, uh, without reasoning. Sorry, i-delete ko yung ano or i-block ko kayo. So maraming salamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.